Hello po, ma'am. Good morning. Yan kahapon, ma'am, ang nakuha, ma'am. Oh, yan lahat. Ayan, magbabox na. Ayan, magbabox. Pero paalis ako, ma'am. Paalis ako muna. Ayan. Dami mga stocks. Ito, marami akong 1-2, ma'am. Oh, mga ganda siya, ma'am. Yan, 1-2 yan. Dito ko sa flyer. Hello guys, good afternoon. Guys, good afternoon. Nandito po tayo sa warehouse natin. Ayan po, marami tayong white hair. <laughs> So, it's okay. So, ito tayo. Ayan, yan po yung ating mga backpack. Pili-pili lang kayo. Pili-pili. Nandito po sa baba. Yung papunta sa store, yan po, marami pa tayong mga shoes. Ayan po, may mga paa dyan. Ayan. And then dito po, and then dito sa gilid ko, yung mga selected natin. Ayan po, ayan, ibabox po natin yan. And then dito sa gilid, ay meron tayong mga bundle, mga Kipling, nandyan po. Init na. Ayan, nandoon po yung tao sa loob. Ayun po. Nandito po ngayon kami sa warehouse. Ito po yung situation ng warehouse namin, guys. Bling, bling, bling. Ayan po, may paa po dyan. Oh, guess nyo kung sino yan. Ayan. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you. Sa gusto ng mga backpack, message lang po. Meron din tayo mga ganito. Mga maliit lang siya. Yan, mga style, no? Maganda. Yan, oh, sexy. Yan. Lap. Ganda to, Binpol. Adidas, mga ganyan. Mipa. Ayan, Samsonite. Message lang po kayo kung gusto nyo din. Bigyan ko kayo ng mga magagandang mga stocks, mga guys. Ayan po. Gusto mo, ma'am, may aron kami, ma'am. May ara kita nga tag, ano, tag 250. Para sini, ma'am, o mga sling-sling siya. Mga selected naman siya. Mga selected siya, ma'am. Ini mga branded ni siya baya, ma'am, ang Peanuts. Nga amo na, ma'am, oh. Ini siya, mga branded man siya, ang Vermilan, oh. Okay man siya. Tag 250 ni siya, ma'am, plus shipping. Yan, oh. Ini naman, ma'am, fashion siya, pero nice naman.
Ini. Ini siya, nice ni siya, ma'am, oh. Tag 250 bini. Anaso. Tag 250 na siya, ma'am. Ayan, oh. May ano siya, may name. Mga ganyan, ma'am. Mga fashion, fashion. Pero may mga name siya, ma'am. Katulad sini, ma'am, oh. Ayan. Damo man ning gakuha sini, ah. Ayan, oh. Mahal man siya, ma'am, kung ano ba diri sa Korea, mga amo sini. May ari pa siya, ma'am, oh. Iya sang Starbucks. Actually, ginabaligya gina di, ma'am, sa Starbucks diri. Ambot ko na sa Pilipinas, may ara na siya. Mga original ni siya, ma'am. Ini, iya sang Starbucks, original ni siya. Kay may mga etiketa gini siya sa sulod. Ayan, oh. May mga etiketa gid siya. Tapos, mga amo ni, ma'am, gaya. Basta, tanan nga mga nice. Yan, Binpol ni siya, oh. Ini, ini. Mas mamabakal ni siya sa mga lalaki, ma'am. Yan, oh. Ini original man ni siya, eh. Ayan, oh, mga etiketa sa loob. Ini, oh, La Palette. Ini, ayan. Mga amo sini, ma'am, oh, Haces. Ini pa gid, ma'am, oh. Mga amo ni siya, mga style. Ano naman siya, ma'am, medium to, small to medium, McLean. Ini naman, ma'am, ay Kappa. Kappa siya, oh. Yan. Yan, mga ganyan, ma'am. Ini, ma'am, 200 pieces sa isa ka box. Oh, ma'am, oh, ganda din. Ayan, ganda, oh. Oh! Oh, tiyan ka man. Ari, ma'am, oh, maganda, ma'am, oh. Yan. Tapos ito. Oh.